Yan po si Kalbong Magsasaka. Ayan. Kinakayod niya po yung buko para po meron tayong merienda ngayon. Ang sarap po niyan, siguradong matamis yung sabaw, pati yung laman ng buko. Kasi po kakapitas lang po ito mga few minutes ago. Ayan, kaya talaga namang ano ito, fresh na fresh. Wala nang mas fresh pa dito. Dahil after mong kuhanin sa puno, diretso kagad na biniyak siya. At yan, kinakayod na. Yung kinukuha na yung laman ng buko. Ayan, sarap po. Grabe naman yung sarap niyan. Ayan oh. Ayan. Ayan, grabe naman. Ayan po, ayan po. Si Kalbong Magsasaka. Buti na lang nandito siya ngayon at nakapitas kami ng buko para meron kaming, ayan, nakain po tayo mga ka-reels, mga kaibigan ko. Kain tayo ng masarap na buko na kinuha pa ni Kalbong Magsasaka dyan sa puno. Few minutes ago, ha? Few minutes ago lang yan. Ayan, salamat po sa panonood. Paki-share po and like po, at saka syempre paki-follow na rin po kami para po ayan, maging magkaibigan po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayong lahat hanggat gusto nyo.